Ba't di ka ulit pasok?
Uy! Welcome back, Ate Lynn! Nako, sabog-sabog na kami dito.
Hindi, ano ka ba? Hanggang kahapon lang talaga yung ipinaalam kong bakasyon. Kaya bumalik na ako rito. Pinaakyat ako ni Mang dito. Tulungan daw kita sa hinahanap mo. Ano ba kasi ang hinahanap mo? Kanina ka pa hindi lumalabas ng kwarto. Pati sila Aleta, hinahanap ka na. Okay ka lang ba?
Ako, ate. Pang ilang ka na pong nagtanong niya. Kaya lang, di niyo ako matutulungan kasi hindi ko rin alam kung ano yung hinahanap niya. Pero okay lang naman po ako.
Hindi mo alam hinahanap mo, pero hanap ka ng hanap. Eh, paano pag ako ang nakahanap niyan? Talagang bata na to. Totoo nga yung sinasabi nila sa mga kabataan ngayon. Minsan, hindi na natin maunawaan. Oh, ito pala yung certificate mo nung grade seven ka. Second quarter to, naalala ko. Ako pa yung sumama sa'yo kasi hindi pwede si Mangman.
Siyempre, magaling ako.
Napakahusay na bata.
Sige na, Ate Lynn. Magulo kasi dito sa kwarto. I think hindi mo din mahanap dito yon. Doon ka.
Ulit oh. Ito naman yung sa teatro mo. Napakahilig mo talaga umarte, no?
<laughs>
Di mo ba pinangarap maging artista?
Nako. Totoo naman, masayang umarte, ate. Pero kasi nakakapagod yung gano'n. Yung araw nag-aaral ako, medyo draining. What if yung may kasabay na everyday rehearsals?